Ayan o. Umuusok yung tamban. Kasarap. Ayan guys oh. Ang lalaki ng tamban oh. Pipirito natin yan. Tapos ito naman, chicken. Mag-aadobo tayo guys. Yan ang ating recipe ngayong araw na to. Ayan na yung aking bawang sibuyas para sa ating adobo. Ayan guys oh. Magsusutay na tayo ng bawang sibuyas para dito sa ating adobo. Gagamitan natin si Boss Toyo. Saka natin lalagyan ng black pepper, tsaka laurel, bay leaves. Ito naman ay aking ipipirito mamaya. Ayan guys. Ayan oh. Nailagay ko na yung chicken. Kahirap ng walang tripod. Igigisa-gisa ko lang yan. Tapos lalagay na natin yung ating toyo at saka lemon. Lemon ang aking gagamitin sa aking adobo. Adobo na may kasamang Boss Toyo. Ayan o, nalagyan na natin ng toyo. Tapos panghuli yung lemon. Lalagyan natin ng ano yan, lemon. Ayan guys. Dire-diretso na to. Hindi ko na i-edit yung aking video. Yung tamban oh, ang lalaki oh. Papapakin ko lang yan mamaya. Check natin yung ating adobo. Ayun oh. Nagtubig oh. Nagtubig yung ating adobo. Lalagay na natin yung bay leaves at saka paminta. Bay leaves tsaka paminta. Ayan oh. Dagdagan natin ng bay leaves. Nagpi-prepare na pala ako para sa tamban. Ginamitan natin siya ng pinagpirituhan ng fried chicken. Ayan oh. Halu-haluin natin. Adobong walang kamatayan. Ayan oh. Patutuyuin natin yan. Tapos lalagay natin maya-maya yung lemon. Medyo maputla yata yung aking adobo. Ayan. Chicken adobo.
Ayan na yung ating tamban, oh. One tamban. Ito naman yung ating adobo. Ayan, oh. Yan ang ating dinner at saka lunch. Ayan, oh, may luto na, oh. Ayan guys, so luto na yung ating chicken adobo. Tatakpan natin yan. Tsaka na natin i-turn off ang kanyang light. Dito naman naglalaga ako ng okra, oh. Partner nitong aking tamban. Ito yung aking sausawan sa piniritong tamban. Meron tayong cucumber, pipino, ayan yung ating tamban. Suka yan at saka ano, sili, sibuyas, bawang. Ayan guys, luto na yung ating lunch. Hihintayin ko na lang yung okra. Tapos, sabay kain na. Ayan oh. Ayan na oh, luto na yung okra. Umuusok-usok pa. Piniritong tamban. Ito naman yung ating sausawan. Pipino na may sili. Bawang sibuyas. Hinihintay ko na lang yung aking sinangag. Ayan na lang ang aking hinihintay para makapag-lunch na. Ayan oh, luto na yung chicken adobo. Nagmamantika guys. Alright. Ayan guys oh. Natapos din ang aking pagluluto. Ayan ang aking lunch. Tamban. Yung sausawan ko. Meron tayong okra. Meron tayong sinangag. Ayan guys, manganta na. Kain na tayo guys. Ayan oh. Umuusok yung tamban. Kasarap. Okra. Kain na tayo. Ayan o, tamban. Lagyan natin itong sausawan natin. Alright. Manganta na.